Pagtutok sa kapakanan ng mga mangingisdang Pilipino, dito po tumuon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa nakalipas na 2023. Ayon kay BFAR spokesperson Nazario Briguera, pinaigting nila sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang capture fisheries, aquaculture at post-harvest stages para sa mga mangingisda. Kabilang dyan ang modernong kagamitan kung saan nakagawa sila ng mga mas malalaking bangkang pangisda. Kaya't mas maraming isda na ang nahuhuli. Nakapag-produce din ang BFAR ng halos 300 milyong fingerlings upang masiguro ang food security ng bansa. Ngayong 2024, inaasahan ang implementasyon ng Philippine Fisheries and Coast Resiliency Project.
Si Pangulong Bongbong Marcos Jr. mismo po ang nag-aproba nito. Ito po ay nagkakahalaga ng 11 billion pesos na proyekto. No po? At ito po ay ipapatupad din natin ngayong taon. Ang magiging direction po nito ay ang pagkakaroon ng diversification ng livelihood sa ating mga mangingisda. Magpapatayo po tayo ng mga infrastructures katulad ng mga cold storage facilities and of course yung mga climate resilient technologies. So pakikinabangan po ito ng mahigit sa 1 milyon na mga mangingisda sa 24 provinces at 11 regions.